Komunikasyon ng magulang at anak na aangkop mula labing walong gulang hanggat dalawamput apat na buwang gulang. Si nanay ay naglalaro ng piano kasama ang kanyang anak na si Heihei sa sala. Hinihimas niya ang ulo ni Heihei at sinasabi niya sa kanya na maglaro lang siya dahil kailangan niyang gawin ang mga gawaing bahay. Si nanay ay nagtutupi ng mga damit habang si Heihei ay naglalaro. Paglalaan ng oras. Ang mga bata ay madalas na nangangailangan ng ating pansin para makipag-usap at makipaglaro sa kanila. Gayunman, hindi sa lahat ng pagkakataon ay may oras tayo para sa kanila. Kung maganda ang paglalaan mo ng oras upang bumuo ng magandang relasyon sa iyong mga anak, mas magtitiwala sila sa iyo at mas mapapadali nito ang pagpapalaki mo sa iyong mga anak. Ang oras na kailangan gugulin sa iyong anak ay di nangangailangang matagal. Ang panakanakang pagbibigay ng pansin ay maaaring magdulot ng mas magandang resulta. Magsaya at makibagay sa iyong anak, kahit na ang laro ay parang isang kalokohan at paulit-ulit. Kahit na marami kang ginagawa, maaari mong mabigyan ng panakanakang pansin ang iyong anak, katulad ng nanay na ito. Madalas niyang bigyan ng pansin ang kanyang anak at pinupuri niya siya habang nagtutupi ng mga damit. Si Heihei ay pumunta kay nanay habang siya ay nagtutupi ng mga damit sa sofa. Kapag kailangan ka ng iyong anak at lumapit siya sa iyo, itigil muna ang ginagawa hanggat maaari at tumugon sa kanya. Si nanay ay tumigil sa pagtutupi ng damit at tumugon sa kailangan ni Heihei. Mga kasanayang pangkomunikasyon ng magulang at anak. Ang mga batang labing walo hanggat dalawamput apat na buwang gulang ay maaaring hindi pa maipahayag ng maayos ang kanilang sarili at sarili lang nila ang kanilang iniisip. Ang paggamit ng mga epektibong kasanayang pangkomunikasyon ay makakatulong na makamit ang aktibong pakikipag-ugnayan sa iyong anak. Inililigpit ni nanay ang lamesa at hawak ang mga mangkok habang hinahanap siya ni Heihei. Sinabihan niya siya na maglaro munang mag-isa. Kapag nakikipag-usap sa mga bata, panatilihing magkaharap sa posisyong magkapantay ang mga mata. Maaari kang tumalungko, umupo, o hawakan sila para makatingin sila ng diretso sa iyong mga mata.
Kapag nakikipaglaro sa mga bata, huwag silang basta bibigyan ng panuto at huwag pansinin ang mga bagay na gusto nilang gawin. Iminungkahi ni Nanay na magbasa si Heihei ng libro. Ngunit nang makitang mas interesado si Heihei sa mga laruang sasakyan, hinayaan siya ni Nanay na gawin ang gusto niya. Kapag nakita ng anak mo na gusto mo rin ang ginagawa niya, mas magkukusa siyang makipag-ugnayan sa'yo. Kapag ang iyong anak ay gumawa ng mga tunog, ekspresyon ng mukha o mga kilos, maaari tayong tumugon sa pamamagitan ng paggaya o paghula sa mga ibig niyang sabihin. Purihin siya sa kanyang mga ginagawa. Tinutulungan ni Heihei si Nanay na iligpit ang mga laruan. Pagkatapos niya itong magawa, pinuri ni Nanay si Heihei ng may malaking ngiti at palakpak. Gamitin ang pang-araw-araw na sitwasyon upang ilarawan ang mga kilos, pangalan, gamit o katangian ng mga bagay na nakapaligid sa iyong anak upang mapahusay ang pag-unlad ng kanyang wika at pag-iisip. Tulad ng oras ng pagligo, sinasabi ni Nanay na ducky kay Heihei habang hawak niya ang rubber duck. Inilalarawan ni Nanay kay Heihei kung ano ang ginagawa niya habang pinupunasan niya siya pagkatapos maligo at tinutulungan niya siyang magsuot ng kamiseta. Abala si Nanay sa kusina at si Heihei ay naglalaro sa sala. Pagkatapos ay pinuntahan siya ni Heihei at sinabihan siya ni Nanay na maglaro siya ng mag-isa. Kung wala kang masyadong oras para sa iyong anak, maghanda ng ilang kawili-wiling mga pagkakaabalahan upang may gawin siya sa ganoong mga pagkakataon para hindi siya mabagot at hingin ng iyong pansin. Maliban sa mga laruan, maaring gamitin ang ilang kasangkapan sa bahay. Tandaan, ang pinakamahalagang bagay ay kailangang angkop ang mga ito sa antas ng kanyang pag-unlad. Dinalhan ni Nanay si Heihei ng ilang plastic na bote, mga kahon at paper tube para paglaruan niya. Ang mga bata sa ganitong edad ay may maikling atensyon. Maaari kang gumamit ng mga bago at kakatuwang pagkakaabalahan para sa iyong anak sa pamamagitan ng paghahanda ng iba't ibang materyales at pagtatabi ng ilan para hindi ito agad magsawa. Hindi mo kailangang gumastos para sa mga kawili-wiling laruan. Para sa karagdagang kaalaman, maaaring bisitahin ang aming website sa w w w dot f h s dot gov dot h k. Ang video na ito ay ginawa ng Family Health Service ng Department of Health.